Sa kanyang pamumuno bilang gobernador ng Pangasinan, si Governor Amado T. Espino Junior ay tumutugon sa pangangailangan ng mahihirap. Ibinalik ang dangal at dignidad ng bawat Pangasinense. Isinusulong ang tunay na kaunlaran ng lalawigan. Ipinaglalaban ang kapakanan at kaligtasan ng bawat Pangasinense. At maaasahan sa panahon ng kalamidad. Ipagpatuloy natin ang pagbabago at progreso ng Pangasinan.
Yan ang governor namin!
Governor Amado T. Espino Junior, tunay na nagmamahal, tunay na action man.